Jose Sixto Dingdong Gonzales Dantes III, born August 2, 1980, is a Filipino actor, filmmaker, and television personality. He is known for his acting versatility and has played dramatic and action roles in films and television series in the Philippines. His accolades include multiple box office entertainment awards and PMPC Star Awards. At dahil nga sa talaga namang kilala sa industriya ang naturang aktor, sa ngayon ay makakasama nga ito ng isa pa ring batikang aktres mula sa Kapamilya Network na si Ma'am Charo Santos. Ito nga ang balitang inilabas ng Kapamilya na di umano magsasama sa isang pelikula si Dingdong Dantes at Ma'am Charo Santos sa pangunguna or pangungunahan ito ng batikang direktor na si Direk Irene Villamor. Ito ang kauna-unahang collaboration film ng Cornerstone Studios at Augusto Dos Pictures. Bagamat wala pang official title ang pelikula, ipinasilip naman ng Cornerstone at Augusto Dos ang look test ni Dingdong at Charo para sa gagawin nilang pelikula. Di umano ay ibinunyag na nga rin ng batikang aktres na si Charo Santos Concio na nagsisimula na ang shooting ng pelikula nila ni Dingdong noon pa umanong nakaraang April 20. Pinusuan naman ng mga netizens ang pagsasamang ito ni Dingdong Dantes at Charo Santos sa isang pelikula.